Wala po akong ginagalaw doon. Yun po ay pinakukuha rin ni, ng boss ko sa opisina ko. Kaya lang po doon pinapalagay kasi wala pong taong umaakyat doon sa opisina ko. Wala po akong katabing opisina doon.
Nap- napakasanto mo naman. Yung bilyon na hindi nababawasan at wala ka man lang parte doon. Mula twenty twenty-two. Teka muna, twenty twenty-two hanggang anong taon yung bilyon na yon?
twenty twenty-five po, present,
twenty twenty-two to twenty twenty-five. Okay. So sabihin na natin, deliver sa opisina mo, para kanino yon?
para kay District Engineer Henry Alcantara. Kung pwede po bang huwag niyo na ako ibalik sa Senate, Your Honor? Kasi may mga involved pong senador dito.
Congressman Garbin.
Thank you, Mister Chair. Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, dahil nga po ang uh, subject matter ng ating uh, hearing ngayon ay yung uh, mga proyekto sa lalawigan ng Bulacan, uh, let me direct my questions, uh, Mister Chair, uh, to the uh, District Engineer pa rin ho ba or natanggal na? Uh, I'm referring to uh, District Engineer Bryce or uh, former District Engineer. Is he present?
Uh, Mister Hernandez is present.
Present po, Your Honor.
Magandang umaga po, uh, Engineer Bryce.
Good morning po, Your Honor.
Kumusta ho kayo? Natulog naman po kayo ng maigi.
Ah, may aircon naman po dun sa Senado, so nakatulog naman po ako.
Uh, you're under detention in the Senate. Tama po ba?
Yes po, dahil lang po sa pagsagot ko ng tama at totoo. Kaya po ako na-detain.
Uh, dito sa aming pagdinig, basta sumagot ka lang ng tama at totoo, hindi ka madidetain dahil lahat ng uh, pumupunta dito sa House of Representatives, as long as they're saying the truth, they will always be protected. Tama po ba? Naintindihan niyo po? Please answer.
Opo, Your Honor.
Sa pagpunta niyo dito, uh, Engineer Bryce, meron ho kayong prepared statement?
Ah, meron po.
Can you, uh, did you submit it to the uh, committee?
Hindi pa po, Your Honor.
Ba- bakit po? Are you willing to submit the same uh, before this committee?
Can you please give me time, Your Honor, to prepare the statement?
Uh, Mister Chair, uh, he's asking to confer uh, uh, with his counsel. Would he be allowed to confer with his counsel, uh, Mister Chair?
Sorry, can you can you repeat the question?
Humihingi po ng pahintulot si Mister Bryce kung pwede makausap niya yung kanyang ah, mga abogado yata.
Yes, you, you, you can confer with counsel.
Uh, Mister Chair, may I interject just one question? Wala pa naman eh. Just one question. Just one. May I know if S Y M S, they are, are they around?
Wait lang po.
Because last last meeting, I asked that question. And may I know na, na, nasaan sila?
Yes, they are here. They are here.
S Y M S Construction. Sims, Sims.
Uh, wait lang, Beso, wait.
Done? All right. Sige. Thank you very much, Mister
Mister Chair, I think uh, Mister or Engineer Bryce is uh, requesting to be recognized, Mister Chair. Engineer Bryce, you may, you may proceed.
Uh, Your Honor, meron po ako nakaprepare na written statement. Uh, pero to submit it, uh, sana mabigyan niyo po kami ng, ano, ng konting panahon pa po.
Uh, when you say a written statement, ito yung handwritten,
Yes, it is handwritten, Your Honor.
hindi notaryado.
Hindi po, pero pinirmahan ko po.
So, sabihin, pinirmahan mo dahil ito sulat mo mismo. Tama?
Yes, Your Honor. Sulat ko po mismo at pirma ko rin po.
Okay. Parang ano to eh, parang ah, holographic will. Sorry ah. Hindi, not, not directed to anyone. But totoo naman, ah, kumbaga, can be um, accepted in any courts of law dahil ah, signed by a person, handwritten and signed by him. Tama po ba, Profesora Luistro? Tama po ba? But eh, please continue, Mister Bryce. Ah, kailan ho kayo pumasok sa District Engineering Office doon sa Bulacan?
Ah, nag-start po ako sa Bulacan First Engineering District noong two thousand twelve po.
two thousand twelve. At ah, nung una kang pumasok, ano yung iyong ah, kumbaga, kasangkapan doon or position?
Ah, entry level po ng ah, permanent position, ah, isa po akong engineer two, ah, as inspector po.
And uh, ngayon, bago ka natanggal sa pwesto, ano yung inyong uh, posisyon?
Naging O I C district engineer po ako for one and a half month po.
So, two thousand twelve ka pumasok at uh, at present, uh, you were O I C District Engineer. Tama po ba?
Yes po, bago po ako ma-relieve, O I C district engineer po ako.
Karaniwan ba yon na ganun kabilis ma-promote sa pwesto?
Ah, hindi po. Usually po, marami nga po nagre-retire as engineer two, engineer three lang po.
Paano ka na-promote ka agad bilang district engineer?
Um, actually po, ah, kung papayagan niyo po akong magkwento, ah, apo.
Sige, you may go ahead, please. As long as totoo ang iyong kwento.
Apo. twenty-nine, twenty twelve uh, until twenty, um, twenty twenty-one, isa po akong ano, ordinary engineer. Engineer two po. twenty nineteen, dumating po si ah, dati kong boss, Engineer Alcantara, sa District Engineering Office as our district engineer. And nakita ko kung gaano, kung gaano siya ka-authoritative. Nakita ko kung ah, ano yung gusto niya, ang gusto na ang gusto niya, which is yung sinusunod siya, ginagawa lahat ng gusto niya. So for me, ah, masakit man tanggapin, kailangan ko sumipsip sa boss ko. So ginawa ko lahat ng sinabi niya, lahat ng gusto niya, sinunod ko. So in short, pinagkatiwalaan niya ako. Ah, ako ang ipinromote niya ng twenty twenty-one, ginawa niya akong, nirecommend niya ako ah, as maging hepe ng construction section. And then twenty twenty-two, ginawa niya rin po akong ah, assistant district engineer. Although hindi po siya ang nag-a-approve, siya po ang nagre-recommend kung sino ang dapat na ma-promote. And then nung twenty twenty-five nga po, actually matagal na po siyang gina, pino, gustong i-promote eh. Ang ginawa lang, ang tinatanggihan niya po ito kasi ayaw niya pong umalis ng Bulacan. So ang ginawa niya pong bargain dito is kung gagawin siyang assistant regional director, dapat ako ang district engineer para kontrolado niya pa rin po ang opisina, Your Honor.
May nasabi ka na lahat sinunod mo and that was the consideration why you were promoted in that position. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Ano yung sinabing uh, sometimes masakit sa kalooban mo pero sinusunod mo lahat ang kanyang inuutos?
Sa opisina po, lahat ng iutos niya. Hindi po ako kumikilos na hindi niya alam at hindi niya iniuutos sa opisina. At sa labas po ng opisina, ah, holidays, weekends, pag tinawag niya ako, pupunta ako. There, there's a time nga po na pauwi na, malapit na po ako sa bahay namin. Then tinawagan niya ako, pumunta ka dito sa Solaire. Maglaro tayo. Hindi na po ako pumasok sa gate ng bahay namin, bumalik na po ako agad, sumunod na po ako sa kanya. At, at to add, uh, Your Honor, September seven is uh, very special to me and my wife. Uh, ito po yung ano, nagkakilala kami. So dapat, yun yung kasal namin. Kaso, natapat po na birthday niya. So, pinabago niya yung date ng kasal namin. Pinagawa niyang i-move mo na ibang araw kasi hindi pwedeng wala ka sa birthday ko. So, ganun ka-personal. Nag-away pa kami mag-asawa. Pero, nakausap ko naman siya para mag-move kami ng date para sa boss ko.
So, wh- wh- what you're saying before this committee is ganong ka ka-close sa kanya. Kumbaga, sanggang, sanggang dikit.
Opo.
And uh, nasabi mo kanina na mapopromote sana siya bilang uh, Assistant Regional Director sa Bulacan. Eh, bakit ayaw niya? Sabi mo, pat, parang ayaw niya ma-promote at uh, gusto niyo pa rin na uh, ma-retain as D E. Can you please uh, explain to us dito sa committee?
Um, kasi ito na po, lagi niya pong sinasabi sa amin, hindi naman po sa akin lang. Pag nagmi-meeting kami, staff meeting ng office niya, ito na yung comfort zone niya. Taga dito na siya. Um, malaki po ang pondo ng opisina namin.
Speaking of pondo, ito ba yung uh, pinagkukunan ng mga proyekto uh, na kung saan uh, ito na yung uh, subject ng controversy or ghost project sa Bulacan? Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Some, not all. Some. Some are.
Yes po.
Tama po. Kahapon, uh, dedirektahin na kita dahil uh, ikaw ang itinuro ni Sally Santos ng SIMS uh, na kung saan yung mga kahon na uh, ang laman na ay pera, sa'yo idinideliver. Tama po ba?
Yes, Your Honor. Sa office ko po dinadala ni Sally Santos lahat ng pera na nakakahon.
When you say sa, lahat, sa office mo, dinadala lahat yung pera. Uh, can you tell us uh, before this committee kung gaano nakalaki ang dinalang pera ni Sally Santos sa office mo?
Mula po nung twenty twenty-two, uh, billion na po.
twenty twenty-two
Yes po, Your Honor.
billion.
Saan napunta yon? I mean, sa'yo lang lahat?
Your Honor, hindi po. Lahat po ng dinedeliver ni Sally Santos na pera na nakakahon, wala po akong ginagalaw doon. Yun po ay pinakukuha rin ni, ng boss ko sa opisina ko. Kaya lang po doon pinapalagay kasi wala pong taong umaakit doon sa opisina ko. Wala po akong katabing opisina doon.
Nap- napakasanto mo naman. Yung bilyon na hindi nababawasan at wala ka man lang party doon. Mula twenty twenty-two. Teka muna, twenty twenty-two hanggang anong taon? Yung bilyon na yon?
twenty twenty-five po, present,
twenty twenty-two to twenty twenty-five. Okay. So sabihin na natin, deliver sa opisina mo, para kanino yon?
para kay District Engineer Henry Alcantara.
Alam mo, Engineer Bryce, sabi ko sa'yo, itong committee na to, you can only be protected if you will say the truth. Naintindihan mo po ba?
Yes, Your Honor.
Pag sinabi mo kay Engineer Bryce, yung lahat na yon napunta kay Engineer Bryce?
Kay Engineer Alcantara po.
Engineer Alcantara, sorry.
Hindi ko po alam kung sa kanya napunta lahat yon, pero siya po ang nagpaku- nagpakuha lahat ng pera na nakakahon na yon.
Imposible naman uh, na lahat lang yon kay Engineer Alcantara. Maging magpakatotoo ka dito sa ating uh, committee ba?
May sina-
Go ahead.
ah, para magsalita po ako ng ano, mga involved dito, kung kanino po napupunta yon, siyempre, tatakot din po ako sa buhay ko, saka sa pamilya ko. Kasi hindi naman po birong tao itong mga involved dito eh.
As I have said, Engineer Bryce, you will be protected by this committee as long as you will say the truth.
So, kung pwede po bang huwag niyo na ako ibalik sa Senate, Your Honor? Kasi may mga involved pong senador dito. At hindi ko po alam ang magiging kapalaran ko pag binalik niyo ako doon.
Magsalita ka muna. And this committee will assure you that you will be protected.
Your Honor, parang mas kailangan ko po muna ng assurance niyo bago ako magsalita.
Can I have a one-minute recess, uh, Mister Chair?
Meeting suspended.